Samantala, aprobado na sa ikatlong pagbasa sa Kamara ang pagpapalawak sa validity period ng mga professional identification card na ini-issue ng Professional Regulation Commission o P R C. Aabot sa dalawang daan at tatlumpu't apat na mga mambabatas ang bumotong pabor sa House Bill nine seven six four na naglalayong palawigin ng limang taon ang validity ng professional I D at Certificate of Registration ng bawat profesional sa ilalim ng P R C. Wala namang mambabatas ang bumoto na hindi sang-ayon o abstain sa nasabing panukala. Ayon kay Northern Samar Representative Paul Daza, layon niya na mabawasan ang bilang ng mga profesional na nagre-review ng kanilang mga I D kada taon o nagre-renew ng kanilang mga I D kada taon at magkaroon ng sapat na time interval sa bawat renewal period. Para naman kay Ilocos Norte Representative Angelo Marcos Barba na isa pang may akda sa nasabing panukala, ang pagpapalawak ng validity ng mga professional licenses ay makatutulong sa mga Filipino professionals na magampanan ang kanilang propesyon ng maayos at epektibo. Sa kasalukuyan, meron lamang tatlong taong validity ang bawat I D na ini-issue ng P R C sa mga profesional.